Na Opaline Par Blue, napakaganda nito. Ito, bago to ha. So ayan, short pair po yan. And then ayan. And then meron din tayo dito mga sir, mga idol. So ayan, Disino ba? Yun oh, mga boss oh, yung dalawa oh. Kaya kung nakikita nyo, ayan sila. <laughs> Okay mga boss, for today's video, muli tayo ngayon nandito na naman at nagbabalik. Yan, muli tayo mag-update po ng mga pang-out natin na ibon dito. Meron tayo dito mga ibon na available na mga paanak po natin, albino opa, and then yung iba pa, the rest. Meron pa po dito mga available na maganda at affordable po yung price. Panalo-panalo, at saka mga matured na rin po yung ibang mga pang-out natin. Meron na rin po dito proven, pair. So, ayan. Kamusta po ang buhay-buhay natin dyan? What's up, what's up po mga idol? Yan, shout out po sa mga viewers po natin dyan. Meron po tayo sticker. Kaya pag nakita nyo ako, once na nakita nyo po ako sa Bocaue Pet Market, kung saan po tiyanggihan ng mga ibon, pwede po kayong manghingi po sa akin ng sticker. Bibigyan ko po kayo ng sticker. Meron na po tayong available. At saka meron po tayo sa shoutout dito ng mga viewers natin. At saka shoutout po pala kay Sir Bastian po, na Bastian Mar Bonbon, yung kumuha po ng na-vlog po natin nung Friday na tawag nito, Aqua Opa B1 Post Dan. Siya po yung nakakuha, yung may diferensya lang po sa paa. Konting-konti lang, kayang-kaya mag-breed. Panalo yun. Swerte mo sir. Maraming salamat at nag-Gcash po kayo kagad. Walang pagdadalawang isip. Yun ang nagtitiwala sa atin. Kahit wala pa po yung ibon, nagbibigay na po sila ng payment. Sila na po kusa naghihingi ng number para maibigay po nila yung payment sa atin at hindi na po makuha ng iba. So meron naman po tayo ibang buyer, medyo malayo. Pero si sir, nag-Gcash po kagad. Kaya Sir Bastian, maraming salamat. Shout out po sa iyo at pati na rin po kay Evard Manuntong. Shout out po sir, happy viewing po sa mga subscriber po natin na solid po dyan. Sir, maraming maraming salamat sa mga idol po natin dyan na nanonood, na hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa pag-uunawa. Mabuhay po kayo at lagi po kayo mag-ingat kung saan man po kayo. Paroon pa rito sa trabaho nyo, pag-uwi ng bahay, kung saan man po sa biyahe. Lagi po tayo mag-ingat. Kaya yun, katulad ko, lagi po ako nasa kalsada, lagi po ako nagmumotor. Kaya maraming maraming salamat. Hindi na natin patatagalin, umpisa na natin to. Meron tayong mga pang-out dito. Araw po ng linggo, hindi po tayo nakapag-vlog ng grotto. Tinanghali tayo ng gising kasi napuyat ako sa anak ko. At nagbantay po ako ng baby ko. At saka hindi lang yon, sumamba po ako. Unahin ko po muna yung pagsamba bago po yung syempre ibang bagay. So yun. Kaya hindi po tayo nakapag-vlog. Ito na naisip ko para meron tayong update. Mag Update na lang ako ng <laughs> ibon dito na mga pang-out natin na available po dito sa bahay. Kaya tara, samahan nyo ako. Yan, okay, alright, tara, let's go! Alright, okay. Okay ba kayo dyan mga sir? Ito, isa-isahin po muna natin yung ID po ng ibon bago natin umpisahan. Bigyan natin ng price, bigyan natin ng magandang presyo para sa mga naghahabol dyan at sa mga naghahanap pa po dyan ng mga mutation po na ito. Ito lang po yung available po natin. Ayun oh, solid oh. Pulang-pula yung ulo oh. Solid. So ito yun mga boss ha, mga sir ha. Meron po tayo dito, unahin na natin to. Lutino Opa, tsaka Green Opa Split Ino. Ang ganda ng anak nito, promise. Ang ganda ng anak niya, pulang-pulang buntot. Hindi man po mapula po yung buntot ng magulang, pero yung anak po niya, napakapula, promise po yan. Di ko po kayo, ano ha, di ko po kayo inaano lang sa salita-salita ko. Pero ang ganda po ng anak niyan, sable po yan yung anak niyan. Ipapakita ko sa inyo kung sino po may kursonada dyan. Proven po yan. And then meron tayo dito back to back Opa Perso. Ayan no. Back to back violet tsaka move. Ayan. Bigyan natin ng price mamaya. ID lang muna natin yung ibon. And then meron tayo dito Par Blue Opa split ano po ito? Split Dan Palo. Galing po ito kay Sir Aljun. May kapares po ito na Aqua split Opa split Dan Palo na kak. Eh, namatayan po tayo no? Hindi na po natin pinopost po pag may nawala po sa ating ibon. Kaya nag-matured na lang po ito sa atin. So ayan, dapat nung November po ay ready to breed na po ito. Namatay po yung kak po natin na Aqua split Opa split Dan. And then eto, meron tayo dito Dan Palo split Opa. Ayan, dark form oh. Ganda po ng kulay mga idol. Ayan oh. Split Opa yan, kak po yan. Mga naghanap ng kak, ayan, panalo yan. Eto, meron din tayo dito back to back pale palo. Opaline pale palo na blue o violet. So ayan, violet po yan. And then par blue pale palo hen. And then meron tayo dito na post dan, post opa, ipkak. Ayan, sure po yung karga niyan. May kapatid po yan na dan palo. Eto, mukhang agender na lang po tayo. Post dan po yan, post dan. Pwede po magbabae, pwede po maglalaki. Pero sa katawan niya, malaki. Malaki po yung sukat niya. Ang ID ko po talaga dyan, mukhang babae po ito. Ang laki ng katawan, ang laking ibon, ang laki ng sukat. Galing po ito kay Sir Edgar, yung mga kapatid po nito na visual dan palo, na ibenta ko na po nung nakaraan pa. So ayan. And then dito, meron tayo ditong shore pair na opaline par blue. Napakaganda nito. Ito, bago to ha. So ayan, shore pair po yan. And then ayan. And then meron din tayo dito mga sir, mga idol. So ayan, Disino back to back. Kapangkak at hen na po yan mga boss.
Yan. Pelvic bone po tayo. Maganda po yung pelvic niya. Cock and hen po yan. So yan, baka kunin din po ito sa atin. So ayan. Andito rin tayo sa albino natin na paanak po natin. Eto mga boss, ha, paanak po natin yan ha. Sure po yung karga niya kaya hindi po kayo mag-alinlangan po dyan. Eto, ang kapak po dito, cock and hen. Yung hen po dito, opaline. Mga boss, nakakalungkot lang isipin. <laughs> Nagba-vlog ako. Nagba-vlog ako habang nagsasalita dito sa albino. Yan, nagtaka kayo ba't naputol. Nakawala yung dito mga sir, oh. Inangat to, wala kasing lock to. Tapos sumabit dyan, hindi na bumalik. Yan, kaya awareness po sa may mga cage na ganito, kailangan laging may lock. Nakawala po yung isang pair. Ah, oh. Ayun po sila, oh. Yun, oh, mga boss, oh. Yung dalawa, oh. Kaya kung nakikita nyo, ayan sila. <laughs> Parang nasa ano lang, ah, nasa colony, ah. Yan, may mahuli lang tayo dyan, okay na yan. Ganun talaga ang buhay, minsan may nakakalpas talaga. Hindi yan maiwasan sa mga nag-iibon. So yan, nakalpas po yung ibon natin na mga pang-out sana. Sayang nga lang, no? So ayun. Yan, kung nakikita nyo, ayan sila. <laughs> Gumagala. <laughs> Nakakatawa. Ayan. Ito yun, dito yan, oh. Naangat kasi nila to. Ito, naangat to. Wala kasing lock to eh. Kaya nakakaano eh, nakakadismaya lang. Kaya awareness po lagi, kailangan may lock. Naputol yung vlog natin dito sa albino. Sana mahuli natin. So ayun sila, oh. Yan, continuous natin to maya maya konti. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Okay, continue na natin mga sir. So yun nga, no, nakita nyo sa video. At dito naglalakad pa nga kanina dito. Tignan nyo doon mamaya sa Parblo na inano natin. Sipatin nyo po dyan. Naglalakad pa po sila dyan. Di ko napansin kasi nakatutok pa ako dito kanina. So ayan, continuous na natin. Meron tayong dito Belgium na ano, Belgium na DF. Bihirang-bihira yung ganitong Belgium. Ayan, basal pair po yan. So ayan, basal pair. Belgium po yan ha. Na white collar. Sunog na sunog po ulo niyan. Yan, out na lang po yan ng 3K. Belgium po yan. May tawad pa naman po ng konti ito. Belgium po yan. Napakalaking ibon po yan. Kita nyo naman, ang laki. Pair po yan, pair. Sure pair po yan. Basal pair. Belgium po yan mga idol ha. And then dito meron tayong dilute opaline. Ayan, pulang-pula yung buntot. And then split opa na dilute avocado, parehas back to back. So ayan, back to back, 1.8 lang po yan, 1.8. So ayan, sa sure buyer may bawas pa ng konti.
Ayan. Nagbigay na tayo ng presyo, mamaya ulitin natin. Tapos dito, meron tayo dito mga idol. Ito, pa-out po sa atin to. Galing po ito kay Kokoy Martin. So ayan, pinadala sa atin, bali tayo po yung mag-out. Ayan oh, napakaganda ng collar oh. Dilaw na dilaw, grabe. Wild type, Personata. Pair po yan, sure pair daw to. Ina-out lang to ni Sir Kokoy ng 2.5. Sa sure buyer, may bawas pa po yan. Sa sure buyer. Ayan, sa sure buyer natin, may bawas pa po yan. Long bib po yan. So ayan, nakita nyo naman yan. 2.5 lang po yan. Sure pair na po yan mga sir ha. Kay Sir Kokoy Martin. Okay, dito na tayo. Binigyan na natin ng price, no? Eto nga, yung nakawala. Lang <laughs> nakakatawa, wala na sila. Ano na muna, gumala muna sila, gumala. Sana hindi sila madali ng pusa. Maraming pusa dito. Sana hindi sila madali ng pusa, no? So, hayaan na natin yon. Eh, karapatan din nilang lumaya. Pero magugutom sila, manghihina sila sa labas. Wala silang makakain. Kaya sana makabalik rin. So, eto, dito na tayo. Eto, meron pa po isang pair dito. Pulang-pula po ulo niya, no? At napakakinis, sayang lang yung isang pair, no? Ganun na ganun din. Pulang-pula din yung buntot. Quality quality po yan, mga idol. So, ayan, nakita niyo yan. Quality quality po yan. And then, meron din dito. Eto, White Bull Opaline. Hen po ito sa kapa. Paanak ko rin po ito. White Bull Opaline. So, yan. White Bull Opaline, 6 link hen po yan, ha. Yan, White Bull Opaline. And then dito, ito yung kay Sir Edgar. Wild type Belgium line. So, ayan, meron pa po dito si Sir Edgar na available. Dalawang pair po ito, pero ito lang po yung nilagay natin kasi wala na po tayong carrier. So, yan. Okay. Umpisa na natin. Natatawa lang ako doon sa nakawala. Edit natin mamaya. Kung alin po, kung paano po sistema ng paglabas nila. <laughs> Hindi ko akalain na maalpasan tayo sa araw na to. Okay lang. Okay lang yan sa atin. Karapatan din nilang lumabas, lumaya. Pero ingat pa rin tayo mga kaibon. So mga kaibon, mga idol, mga sir, eto na, bibigyan na po natin ng presyo. Uhusgahan na po natin itong mga to bago pa makalabas ang lahat. <laughs> Dito tayo mga idol, unahin natin to ulit. Eto. Ayan.
Lutino Opaline. Ang ganda ng anak nito, promise. Ang ganda ng anak nito. Pulang-pula. Lutino Opaline by Green Opa Split Ino. So, ayan. Out na lang po ito ng 3.5. Sa sure buyer, may bawas pa po ito. Proven pair po yan. Ganda po ng anak nito. Papakita ko po sa inyo para patunayan ko po, pinoster ko po yung anak nito. Nakadalawang clutch pa lang po ito, no? Ay, ito, sasaglitin natin. Yan, walang cut-cut yan, ha. Pinoster ko po yung anak po niyan. Ito, mga idol. Ayun, lumabas. Ayun mga idol, oh, yung anak ko. Ayan, pulang-pula. Kaya panalo pag may nakakuha po niyan. Ayan po yung anak, ebidensya po yan. Bumababa na. Okay, continue tayo. Doon tayo. Ayan. Kita niyo yung anak, ha. Walang cut yan, ha. Yan, doon po yung naka-poster. So, ayan. Sa 3.5, proven, may ebidensya yung anak maganda. Hindi mapulang buntot, hindi porket pula yung buntot, eh, hindi na maglalabas ng pulang-pula. Hindi po ganon. Mas maganda pa nga parisan po na hindi mapulang buntot kasi talaga ilalabas niya mga papupula. So ayan, 3.5, negotiable pa po yan. And then meron tayo dito, back to back Opa Perso. So ayan, 1.5 lang po yan. Opa Perso, back to back. 1.5 lang po yung pair. Yan, napakaganda, oh, violet oh. Tsaka move, ganda ng ano, ganda ng kulay. Solid, panalo to mga idol. Unahan na lang po. 1.5 lang po yan. Then dito, meron tayong short pair na violet, par blue opa. Ayan, nesting na po ito. Hindi po yan proven ha, basal po yan. Pero short pair na po yan. Tignan nyo naman yung ano ng ibon. So ayan, out lang po ito ng, sige, mabilisan po tayo, sure pair. Hindi ka na mag-aantay ng matagal. I-breed mo na lang. Kahit 1,000 na lang yan mga idol. So yan. Okay. And then dito, meron tayo dito yung namatay na kapares niya na aqua split dan, split opa. Eto, ang dalawa to, pag kinuha nyo ito mga idol, out ko na lang to ng 6,000. Yan, opaline, split dan. And then Dan Palo split opa cock. Sa 6,000 may bawas pa po yan mga idol. Yan, may bawas pa po yan sa may gusto. So ayan ha. May bawas pa po yan. And then dito sa post dan, yan. Declare ko lang na ang gender pero possible dan palo po yan. Yan. Possible dan palo, sure po yung karga niyan. May kapatid po yan na dalawang visual dan palo. Ako po mismo nagbenta ng kapatid niyan. So yan, bigay ko na lang po ito ng 500. So yan, matured na po yan, panalang na po yan, panalang. Din dito, meron tayong pale palo, back to back, opa pale yung violet. And then pale palo par blue yung hen. Out na lang po ito ng 1.5 lang mga idol. So yan, 1.5 lang po yan. Panalang na po yan ha. Hindi na po bata yan, panalang na po yan. Sa presyo, panalang po yan. Okay, tapos na tayo dito. And din dito, meron tayong Disino mga idol, mga sir. Yan, Disino. Ayan o, Disino. Back to back po yan, deck. Kaya 1.5 lang po yan. Kapangkak and hen na po yan mga idol. Ayan o. Kapangkak and hen po yan ha. Kayo na lang bahala sumipat dyan. Napakagandang ibon yan. Paunahan na lang po kayo dito mga idol. So ayan. Okay. And then, etong albino opa, tsaka albino split opa. Ayan, sure na paanak ko po yan mga idol. Sure mapaanak ko to. Sa akin po to nanggaling. Yung iba kasi minsan nagpapanak tayo, hindi na po na napapalaki, nakukuha na po kahit hand feed pa lang, binibenta na po natin. Pero may presyo po yung hand feed kasi may karga. So eto, out po natin ito, albino opa hen, 3,000. Albino opa, split opa. Bali ito, 5,000 na lang po ito, no? Pang Project Crimino po yan. Ang tatay po nito, Blue 2. Yan. Ang nanay nito ay Disino Par Blue. Ayan, sure ang karga sa 5,000 mga idol. May bawas pa to pag sa sure buyer. Kaya kung sure buyer ka, wag ka na magpatumpik-tumpik pa. Ito, sigurado po yung karga natin ito. So, ayan. And then dito, ito nabigyan natin ng price kanina, 2.5, sure pair. Ayan. Nag-pair daw ito sa flight. Sabi ni Kokoy. So, ayan. Sure pair. Grabe oh. Yung ulo, tignan nyo naman oh. Halos ano na, sa pakpak na yung dilaw na ito oh, mga idol oh. Halos sa pakpak na, 2.5 lang po yan. Yan, may bawas pa naman to mga idol. Paunahan na lang, long bib po yan. Grabe, long bib. Panalo, kondisyon nyo na lang yan. And then dito, hindi po nawawala sa atin to.
Etong Belgium line, ang laki. Ang laki-laki ng ibon na to, napakalaki. Laki ng sukat. DF Bio po yan mga idol, birang-bira po yung ganyang violet. Pag nakita mo sa personal, grabe, napaka-solid nito. Violet po yan. Ganda pa ng collar. Sunog na sunog pa yung ulo niyan mga idol. Ayan mga sir, 3,000 ko lang po in-out to. Nakasalang po ito. Pinalitan ko po ng mga ino, mga split sa ino yung salangan ko. Kaya ito, binibenta ko na lang po ito mga idol. So yan. Okay. Andito, 3,000 po yan ha. And din dito, meron tayo dito back to back avocado. Opaline, hen, and then split opa yung kak. Sa halagang 1.8 lang po yan. Paunahan na lang po kayo dito. Maganda po ito, parisan na to. Kaya magandang parisan na po yan. Kaya paunahan na lang po kayo mga idol. Yun nga, ito nga, nakawala yung isa, no? Yan, ito, bigyan na natin ng presyo to bago pa makaalpas ulit. So yan, napakagandang ibon. Quality. Quality ibon. Sa halagang 1,000 ko na lang in-out yan. Quality quality yan. Tignan nyo naman yung buntot tsaka ulo. Wala ka nang hahanapin pa. Paunahan na lang kayo dito. Direct PM lang po sa may gusto po mga gano. PM lang po kayo sa Facebook ko, Messenger ko. Hindi kaya kontakin nyo po yung contact number ko. Nagre-reply naman po tayo. Pag nag-PM po kayo kasi doon sa YouTube channel natin, nag-comment kayo doon, magdirekta na lang po kayo sa Messenger po natin mga idol. At ito, galing po kay Sir Edgar, Belgium line. Ayan, wild type na Belgium line naman po, sir. Ayan mga idol. Ito naman, pa-out po sa atin to ni Sir Edgar ng 4,000. So yan, dalawang pair po ito. Wala po tayong carrier na isa, kaya ito na lang. And then itong White Bull Opaline 6 link hen, 1.5 na lang po yan mga idol. So ayan, 1.5. 6 link hen po yan ha mga idol ha. Yung albino po natin, sure po yung karga niyan. Wala pong karga na ano yan. Sure po yung karga niya mga idol. So ayan, meron pa po tayo dito. Singit natin to. Yung ano po natin, yung dilute tsaka green fisher. Out na lang po yun ng eto. Green dilute tsaka green fisher. Cock and hen. So ayan, ang dalawa. Out na lang po yan ng ano, kahit 700 na lang po yan. Kunin nyo na yan mga idol. 700. So ayan, pagkasama kulungan, sinama mo yung kulungan, sige, bigay ko sa inyo kahit nasa 1-2. Kasama na po yung pugad, patukan, painuman. 1-2 na lang yan, number 6. So ayan, okay. Eto, meron tayo dito, biyaheng Cebu. Di pa po nakukuha sa atin. Biyaheng Cebu. Ayan, shoutout po sa may-ari nito. Nakalimutan ko yung pangalan, nasa messenger po kasi. Kaya ayan, puro Lutino Opa po yan. Biyaheng Cebu po yan. Kaya ayun, balik tayo dito.
So ayan yung mga pang-out natin na available lang po sa linggong ito. Maraming maraming salamat sa patuloy po na sumusuporta. At sakali makita nyo po ko, may sticker na po tayo. Hindi na po tayo makakatanggi pag sakali may nanghingi po sa atin ng sticker. May available na po tayo. Maraming maraming salamat and happy watching po sa lahat. And God bless po to all my viewers and my followers. Huwag po sana kalimutan mag-follow po sa akin Facebook, yung Gervacio B-Boy. Paki-like na rin po, paki-follow na rin po, no, doon sa Facebook po natin. Makikita nyo po doon mga boss, mga ina-upload din natin minsan ng mga ibon. Kaya maraming salamat. Thank you. Happy watching.